Mga bibi, pag-uusapan na naman natin ang mga pangyayari dito sa Senior High.
Bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lang dito sa channel ko at mahilig ka sa ganitong mga videos, huwag kalimutang mag-like, share, comment, and subscribe. At i-hit mo na rin ang bell button para updated ka sa ating susunod na mga videos.
Habang nasa kwarto itong si Sky, hinahalungkat niya ang mga gamit ng kanyang kambal hanggang sa maalala niyang may itinago pala si Luna na isang box. Hinanap niya ito sa loob ng kabinet at nakita niya nga ito at dito may nakita siyang isang sulat tungkol sa pagkikita nila ni Gino pagkatapos ng awarding. At sabi pa nga dito, may sasabihin daw si Luna urgent. Sa palagay nyo, ano kaya ang sasabihin sana ni Luna kay Gino? O ano kaya ang sinabi ni Luna kay Gino? At sa kabilang parte naman ng episode, pinag-uusapan naman ni na Harry at ng kanyang utusan na si Soledad ang tungkol sa abogado ni Sky. Ayon pa dito, matalino itong si Sky dahil maingat daw sa kanyang ginagawa. At siya ring dahilan ng pag-alala ni Harry. Ngunit kawawa na naman itong si Sky dahil sinabutahin na naman nila ang abogado nito. At dito naman kay Manang at Obet, agad naman pinaalam ni Sky kay Manang sa pamamagitan ng text ang kanyang nakikitang sulat ni Luna kay Gino. At dito naman nag-usap si Manang at Obet patungkol sa pinabukas ni Sky na kaso at nagtaka nga itong si Manang kung bakit hindi nakalagay sa file ang kanyang statement. Ayon naman dito kay Obet, nahayaan na lang ang mga pulis na para bang may kinatakutan nito.
Okay, bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lang dito sa channel ko at mahilig ka sa ganitong mga videos, huwag kalimutang mag-like, share, comment, and subscribe. At i-hit mo na rin ang bell button para updated ka sa ating susunod na mga videos.
Samantala, pumasok itong kuya ni Obet sa kwarto upang kunin ang lahat na nakatagong ipinagbawal na gamot. Galit itong iniligpit sa bag ang lahat dahilan na nagkasagutan ang magkapatid. Napag-usapan din nila ang pagtulong ni Manang Lydia kay Sky sa pagbukas ng kasong pagkamatay ni Luna. Ayon pa kay Obet na hindi niya alam ang kanyang gagawin sapagkat ayaw magpapapigil ni Manang. Tulala naman itong kuya ni Obet dahil naalala niya na andun siya sa pagkabagsak ni Luna nung nahulog siya mula sa 10th floor. Sa tingin nyo, may kinalaman din kaya itong kapatid ni Obet sa pagkamatay ni Luna? Gayunpaman, may koneksyon ito kay Soledad. Kaya, i-comment nyo na sa baba kung ano rin ang inyong mga hinala.